Ayan po ang aming binili sa Quiapo. Kami po ay nagpunta ng Quiapo at pinuntahan namin yung sikat na tindahan doon ng palabok. Ayan po. Oh. Buksan natin. Yan. Ayan, nakalug-kalog na po kasi, kaya sa sasakyan, kaya hindi na siya maganda tingnan. Ito po yung pangatlo. Paabot nga ako ng tinidor. Tapos ito po yung kapartner niya na puto. Ayan, kumuha din kami ng puto. Tag isang slice lang para matikman lang po namin. So ito po, tingnan natin kung gaano ba ito ka sarap. Ito po yung toppings niya ay, ano ba ito, line? Chicharon? Chicharon, di ba?
Chicharon.
Chicharon. Tapos ito po. Yan. Yan. Iinitin na lang po yan sa microwave. Tapos yan. At ito pong egg pie, eh, binili namin doon sa tindahan ng mga kakanin. Thank you po for watching.